So, good evening sa inyo mga dre. Ngayong araw ay ating pag-uusapan itong tao na to, no? Itong si Eli San Fernando sa TikTok. And after ng video na to, eh, meron tayong papanoorin kung bakit ito yung naging topic natin ngayon. Eh, dahil itong ang tao na to ay naghain ng kanyang kandidatura, hindi bilang senador or ano man, isang party list to na kamanggagawa party list. So, kayo, ano ang inyong opinion dito sa tao na to? Eh, alam nyo naman, parang etong politika natin dito sa Pilipinas, eh, para na nga lang naging laro, no? Eh, alam mo yun, konting famous lang, konting ano lang, eh, kung sino-sino na lang. Although may pinaglalaban naman tong tao na to, pero parang, alam mo yun, hindi pa ito yung tamang panahon para dyan. Wala ka pang nagagawa, wala ka pang ano, pero again, maganda yung boses niya kasi yung boses talaga nitong tao na to, tama naman yung mga sinasabi niya eh. Na basta yung nandyan sa video guys, ako agree ako sa mga sinasabi ng tao na to regarding dito sa mga politiko natin dito sa Pilipinas or anong klaseng politika ang tumatakbo dito sa atin sa Pilipinas. So yan, panoorin lang natin saglit and malaya kayo maghayag ng inyong komento after nitong video.
Mga boss, sabi nila masyado daw ako maingay, ba't di ako magpa-billboard? O deto, meron na akong billboard. Putang ina kasing mga politiko to. Lahat tayo pinag-iingat sa biyahe. Eh may billboard nyo, wala talagang mag-iingat kami sa biyahe. Ba't di nyo pa kasi diretsuhin? Inuulol nyo pa kami, kunyari may pakialam kayo sa mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Eh tapos yung mga mukha nyo, mas malaki pa dun sa paalala. Kanyo, tatakbo kasi kayo sa eleksyon, kaya binabalandra nyo yung mga mukha nyo kahit saan. Di nyo gayahin tong billboard na to. Honest. Total naman, nagpe-premature campaigning kayo, ba't di nyo pa isagad yung kakupalan nyo? Eh di sana, nilagay nyo na lang, ingat po sa biyahe, boto nyo ako. Ganun dapat. Ganyan na kasi kakapal yung mukha ng mga politikong yan. Dati yung mga malalaking event lang eh. Graduation, fiesta, holidays. Ngayon, pati pagbabiyahe natin, pinapakailaman na. Yan ang problema sa electoral system ng bansa natin. Walang premature campaigning, kaya yung mga politiko kung todo gastos ng daan-daang milyon para magpa-epal at maipakalat yung mga mukha nila. E isipin natin to mga boss, magkano ba ang sahod ng congressman tsaka ng senador? Nasa 300,000 pesos lang kada buwan. Tapos yung mga politiko na to gagastos ng daan-daang milyon. E di saan nila babawiin yung mga pinanggastos nila? E di siyempre, dun sa mga SOP nila, dun sa mga korupsyon nila, sa mga proyekto na ipapagawa nila. Dito lang kasi sa Pilipinas eh, tinawag na standard.
Yung pangungurakot, yung kickback, yung SOP. Kaya tandaan nyo to mga boss, mas maraming tarpaulin, mas maraming billboard, mas maraming advertisement, mas malaki ang babawiin at kukurakutin ng mga politikong yan. Kaya kayo mga politiko kayo, kaysa gumastos kayo at pag-ingatin kami sa biyahe, ba't di nyo gawin ng maayos yung mga trabaho nyo? Huwag nyong kurakutin yung pondo ng mamamayan para yung mga kalsada at saka mga daanan, pulidong magawa at tunay na maging ligtas para sa mga manggagawa at ordinaryong biyahero. At sa mga kaibigan at supporters na nagtulong-tulong, nag-ambagan para sa pampagawa ng billboard, maraming salamat po sa inyo. Itutuloy-tuloy natin itong laban na to kahit saan man tayo makarating at anuman ang abutin.
So, nakita nyo yun, no? Napakaganda ng pinupunto ng tao na to. And, tama. Tama naman na napakarami dito sa politicians dito sa atin. Eh, kung magpagawa ng kani-kanilang mga pagmumukha dyan, lalo na pag malapit na yung eleksyon, di ba? Sa mga lokal o kahit sa ano pa, sa national pa yan. Napakarami ng ginagawa nilang mga ganyan. Hindi lang naman talaga billboards or ano pa man eh. Yung iba namimigay ng bag, yung iba namimigay ng flyers, mga konting paalala, ganito, ganyan, ganito, ganyan, di ba? Alam mo, mas nakakatuwa na ipakita na lang nila sa gawa kaysa sa mga ganito eh. Ako personally, mas gusto ko na nakikitaan ko na lang kaysa sa ang daming sinasabi, di mo naman maramdaman. So kayo mga dre, mag-comment kayo kung ano yung inyong opinion dito sa usapin na to. And malaya kayong maghayag kung ano man yung inyong mga saloobin dyan sa comment and atin yung pag-uusapan. So maraming salamat, yun lang, and God bless.